Hello guys! Problema nyo rin ba ang uniform ng inyong mga anak sa paglalaba kapag may sulat ng ballpen? Itatry natin itong tanggalin gamit ang sabong panligo. Kahit anumang sabon ay pwede. Kaya itry natin, tara! Para kapag may sulat ang uniform ng inyong mga anak ay mabilis nyo na nga lang tanggalin. Sasadyain natin sulatan itong uniform ng aking anak. Ayan. Lagyan natin ng ayan. Pakita mo. Ma Ayan. Sulatan natin itong uniform. Ayan. Sinulatan ko itong uniform, sinadya kong sulatan. At ito ang pangtatanggal natin itong sabong panligo. Kahit anong sabong panligo ay pwede naman. Babasahin natin muna itong nasulatan ng ballpen. Ayan. Kuskusin natin. Lagyan natin ng uh, ibabad muna natin ng mga dalawang minuto o tatlong minuto. Ayan. Tingnan nyo, binabad ko siya ng dalawang minuto. Kukusutin lang natin.
Hindi nga ako naglagay dyan ng Zonrox at sadyang sabong panligo lang ang aking inilagay sa sulat ng ballpen. Kaya mga mare, kapag hindi mo pa alam ang hack na ito ay subukan mo na para mapadali ang paglalaba mo sa uniform.
Yan, isang magaang kusot pa lang yan. Nawala na yung sulat. Gusto ko mas matanggal. O, dadagdag ka lang ulit ng sabon. Tapos kusutin mo lang. O, hindi masyadong maano yung pagkusot ko. Tama lang. O, diba guys? Tignan nyo na mga mami, o. Wala na yung sulat na kanina. Wala nang sulat ng ballpen. Ayan. Wala na siyang sulat. O, di ba nga mga mare? Ang bilis lang tanggalin. Gagamit ka lang ng sabong panligo at ikuskus mo sa nasulatan na parte ng uniform. Nawala na, o. Yan na. Legit na mga mare. Uniform ko ng aking anak. Ayan, o, uniform niya. Wala na yung kanyang sulat. Kaya mga mare, itry nyo na kapag ganito yung sulat ng mga uniform ng inyong mga anak. Legit na legit. Bye guys! Maraming salamat sa panonood. Itry nyo na.